Uh, magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Danica Duano, ang taga-ulat sa araw na ito. Sa araw na ito, ang tatalakayin natin ng paksa ay tungkol sa epekto ng mass media sa kultura at lipunan. Bago tayo magsimula, tayo muna ay manalangin.
The Prayer of Saint Francis of Assisi. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. O Divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive. It is in pardoning that we are pardoned. It is in dying that we are born to eternal life. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Um, tayo na, uh, tayo naman ay dadako na sa ating talakayan. Una, um, tatalakayin natin ano nga ba ang mass media at epekto nito sa kultura, epekto nito sa lipunan. Una, ang mass media. Ang mass media o pangmadlang komunikasyon ay iba't ibang medium ng teknolohiya na nilikha para sa mga tiyak na tagatanggap ng mensahe. Pangunahing layunin nito ang, tag- ang paggamit ng teknolohiya bilang channel ng komunikasyon gamit ang mga tradisyonal at makabagong medium. Sabi rito, ang mass media daw ay isang mahalagang bahagi ng modernong komunikasyon na may malaking impluwensya sa ating mga pananaw, pag-uugali at mga gawi bilang isang komunidad.
Uh, may iba't ibang um, pinanggagalingan o uh, may iba't ibang uh, mass media. Narito ang uh, telebisyon na kung saan mas napapanood natin ng maayos, no, ang klaro, at mas maintindihan natin ang nais natin mapanood. Halimbawa na lamang ng A B S C B N Channel, um, dito nagbibigay ng balita, palabas, dokumentaryo sa mga audience na um, uh, ang mga ito ay uh, nagtatampok ng mga serye, pelikula, mga educational, um, educational purpose or content, no, at iba pa. Um, uh, isa, ang, ang pangalawa ay ang uh, radyo, no? Isang uri ng mass media na kung saan tayo ay nakakakuha ng impormasyon. Halimbawa na lamang dito ang D Z M M, nagbibigay ng mga updates sa balita, musika, talakayan, at public service announcement. Madalas itong ginagamit sa mga komunidad, lalo na sa mga lugar na walang access sa internet. Um, pang, uh, pangatlo, um, isa na dito ang pahayagan o print media, um, ay ang uh, dyaryo, no? Dito uh, makikita ang iba't ibang issue sa lipunan. Meron ding, uh, meron din tayong magazine na madalas ang um, laman ay tungkol sa fashion, kalusugan, at iba pa, madami, no? Um, isa, is, uh, isa rin dito ang internet. Dito tayo kumukuha ng iba't ibang impormasyon na nais nating malaman, nais nating, um, nais nating malaman, nais nating um, uh, bigyang um, focus, no? Um, isa pa dito ang social media. Ito ay nagbibigay ng plataforma para sa mga para sa pagbabahagi ng impormasyon. Pelikula, nagbibigay aral, no? Nagbibigay aral yung mga pelikula, madalas uh, kahit um, billboards o uh, posters, both uh, podcast at audiobooks. Um, uh, tayo naman ay dadako na sa positibong epekto ng mass media. Um, halimbawa ng um, Um, pang una, pagpapalaganap ng kaalaman at kalamal- kamalayan. Sa pamamagitan ng mass media, mas mabilis nating uh, na mas mabilis nakakarating ang balita at mahalagang impormasyon sa publiko. Nakakatulong, nakakatulong ito upang ang mga tao ay magkaroon ng kamalayan sa mga lokal at pandaigdigang isyu tulad ng climate change, karapatang pantao, at kalusugan. Uh, halimbawa na lamang um, noong pandemic uh, ng COVID nineteen, ang mass media ay ginagamit upang ipaalam sa mga publiko ang mahalagang impormasyon tungkol sa virus, ang mga hakbang sa pag-iingat at ang kahalagahang pagpapabakuna. Mabilis ang pagkalat ng impormasyon. Impormasyong ito na sa nakakatulong sa pag-iwas sa mas maraming kaso ng sakit. Pangalawa, pag-angat, pag-angat ng kamalayang kultura. Pinapalawak ng mass media ang kaalaman ng mga tao sa iba't ibang kultura sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga palabas, dokumentaryo at iba at mga pelikula mula sa iba't ibang bansa. Dahil dito, natututo ang mga tao na maging mas bukas sa iba't ibang tradisyon, pananaw at paniniwala. Maraming mga, uh, maraming mga pelikula at mga dokumentaryo tulad ng uh, Parasite uh, mula sa South Korea, no, nagbibigay, ang nagbibigay ng mga nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa kultura ng iba't ng ibang bansa. Dahil dito, mas nagiging bukas ang mga tao sa pagtanggap sa at pag-unawa sa iba't ibang kultura. Madalas, uh, ang mga South Korea pala ay um, hindi uso sa kanila ang uso sa kanila ang pag-inom ng soju sa araw-araw, parang ginagawa ng tubig, no? So, kultura yun ng mga doon, na soju talaga yung ginagawa ng tubig. Ang dami pang iba, no? Um, pangatlo, pagpapasigla ng mga kilusang panlipunan. Ang mass media, lalo na ang social media, ay nagiging uh, kasangkapan sa pagbuo ng mga kilusang panlipunan na nag- nakakatulong sa pagbibigay boses sa mga mamamayan. Nagiging mas malawak ang suporta sa mga ab- adbokasiya gaya ng gender equality, environmental protection, at karapatang pantao. Uh, sa pamamagitan ng social media, nakikilala, nakikilala ang kilusang Black Lives Matter.
sa buong mundo. No? Sa Pilipinas, nagkakaroon ng uh, kampanya para sa karapatan ng mga tao gaya ng End Violation Against Women, no, na nakatulong sa pagkakaroon ng kamalayan sa mga issue ng uh, karahasan sa kababaihan. Uh, pang-apat, pagpapalawak ng oportunidad sa edukasyon at kaalaman. Maraming educa- educational content ang napapanood o nababasa online, sa T V o sa mga dyaryo, na nakakatulong sa pag-unlad ng kaalaman ng mga tao. Ang mass media ay nagiging plataporma, plataporma para sa libreng edukasyonal, tutorial at impormasyon na nakakatulong sa personal at professional na pag-unlad. Ang, ang plataporma tulad ng YouTube at Facebook ay nagpapakita ng lo- mga lokal na artista at produkto na tumutulong sa kanilang pag-unlad. Halimbawa, maraming Pilipinong artista ang nakikilala sa iba't ibang bansa dahil sa social media, no? Mas uh, sige, uh, kilala si um, Wang Ung, si bilang tattoo artist, no? Nakikita siya na parang ah, siya pala yung mas matanda na tattoo artist. Um, meron ding, uh, dito naman tayo sa negatibong epekto. Uh, una, pag, uh, pagkalat ng maling impormasyon or fake news. Ang mass media ay maaaring ring magkalat ng maling impormasyon o fake news na nagiging sanhi ng pagkalito, maling pananaw, at hindi pagkakaintindihan sa lipunan. Ito ay lalo nagiging issue sa social media kung saan mabilis na kumakalat ang mga hindi uh, pre, uh, beripikadong balita. Uh, <clears throat> noong um, eleksyon sa iba't ibang bansa, bil, uh, kabilang ang Pilipinas, maraming fake news ang kumakalat sa social media na nagdudulot ng pagkalito sa mga botante. Halimbawa na lamang ay mayroong hindi totoong kwento na nagpapakita ng mga uh, kandidatong sinusuportahan ng mga <clears throat> sikat na personalidad kahit na kahit naman na wala silang pahayag, pahayag tungkol dito.
Pangalawa, pagbuo ng stereotypes o at bias. No? Ang mga palabas at pagtalastas sa media ay, ma- ay minsang nagpapalaganap ng stereotypes na nagdudulot ng negatibong epekto sa pagtingin ng sa mga grupo batay sa kanilang kasarian, sahi o katayuan panglipunan. Ang hindi balanseng reference, uh, representasyon ay maaaring magpaalala ng diskriminasyon. Uh, maraming serye o pelikula na nagpapakita ng mga hindi katotohanang imahe ng gender roles, no? Gaya ng babae bilang mahina at lalaki bilang uh, matapang. Uh, narito ang presentasyon. Um, gan, um, ang ganitong uri ng presentasyon ay nagpapatibay ng stereotypes at maaaring magka, makape, ma, uh, maapektuhan sa pagtingin ng kabataan sa mga gender expectation. So, no? Um, pangatlo, social pressure at mental health issues. Ang men, ang social, ang mass media, lalo na ang social media, ay naglalagay ng social pressure sa mga tao, partikular sa kabataan, na sundin ang mga ideya ng lifestyle o kagandahan. Maaaring magdulot ito ng mga problema sa mental health tulad ng depression at anxiety dahil sa pag-aalala at pag-abot ng standards at ipinapakita sa social media. Ang mga sikat na influencer ay nagpapakita ng ideya ng katawan at lifestyle na nagiging sanhi ng press, um, pressure sa mga kabataan na sundan ang ganitong pamantayan, no? May mga pamantayan, no? Halimbawa, ang pagpo-post ng mga edited photos ng mga katawan o mukha na nagiging sanhi ng body image issues sa mga taong naniniwalang ito ang dapat na standard ng kagandahan. Pangapat, pagbawas ng traditional cultural values dahil sa pagkakalantad sa mga banyagang impluwensya, ang mga taong aspect, ang mga aspeto ng tradisyonal na kultura ang posibleng matutunan. Ang mga lokal na kaugalian at tradisyon ay, ma- ay minsang napapalitan ng mga banyagang ideya na nagreresulta ng pagbawas ng pagpapahalaga sa sariling kultura.
Dahil sa banyagang palabas sa Netflix o YouTube, maraming kabataan ang mas interesado sa kultura ng ibang bansa kagaya na uh, kaysa sa sariling tradisyon. Halimbawa na lamang ang O P M, no, ay minsan natatabunan na ng K-pop na mas pinapanood at o pinapakinggan na ng kabataan kaysa sa sarili nilang kultura o sarili nilang uh, sarili nilang, sa sarili nilang bansa. Dadako naman tayo sa gamit ng wika sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan, laganap ang paggamit ng wikang Pilipino sa iba't ibang larangan ng buhay. Um, una, upang mapatatag ang pagpapalak ang pag at mapalakas ang pakikipagkapwa. Pangalawa, para sa mga transactions. Um, pangatlo, upang matanto ang kalagayan ng nakararaming Pilipino lalo na sa pakikipagtulungan, masolusyonan ang mga problemang panlipunan. Uh, sa kasalukuyang panahon, malawak ang ginagamit ang ng wikang Pilipino sa iba't ibang larangan ng buhay. Nakakatulong ito upang uh, mapatibay ng pakikipagkapwa at masigurong nauunawaan ang mga isyung panlipunan. <clears throat> Lagay ng wika, paggamit ng dalawang wika. Ito ay katangiang laganap sa mga tagapagsalita ng Pilipino, um, na parehong may mabuti at hindi mabuting epekto. Ang pagiging bilingual ay laganap sa mga Pilipino at may mabuti at di mabuting epekto. Halimbawa nito, marunong ka mag-Tagalog at mag-Bisaya. Ang kagandahang epekto nito ay nakakahalubilo mo ang dalawang wika, ngunit hindi na nakakahalubilo mo ang dalawang wika. Um, ngunit ang hindi mabuting epekto nito ay ang paghahalo ng dalawang wika o ang code switching. Uh, kunwari na lamang ng, um, halimbawa na lamang dito ay ang English, uh, English at Tagalog, no, nagiging Taglish yung lengguwahe o wika mo. Pangalawa, paggamit ng wikang Pilipino. Bunga ng pakikisalamuha sa pagpapalakas ng wikang ginagamit ng mga Pilipino bilang sambayanan. Nakapagtutulungan ang wikang Pilipino sa pag-usbong ng panlipunang pakikipagkapwa sa iba't ibang larangan ng buhay.
Paggamit ng mga pinaikli at impormasyon na balita, informal na balita, ah, na salita, informal na salita. Nauso ang pagte-text ng mga pinaikling salita. Halimbawa na lamang, where na you, dito na me. Madalas natin ito nakikita sa ating mga magulang dati. Uh, magulang. <clears throat> Dati kasi, um, ang pagte-text sa cellphone ay may bayad kada salita o kada ano, letra. Kaya nauso yung um, pagpapaikli ng salita kasi mapapamahal ka kapag sobrang haba ng mensahe mo. So, nauso ang uh, pinaikli at nilagyan ng mga numero. Uh, madalas parang uh, sa iba, parang jejemon o parang ang weird tignan kapag gano'n. No? Um, pang-apat, pag-usbong ng gay lingo. Ang terminong ginagamit sa gay lingo ay isang aspeto ng pag-unlad ng wika sa kasalukuyan. Halimbawa na lamang ng ermats, na ang ibig sabihin ay nanay, jowa o kasintahan, lafang or kain. Parang napausbong nila o parang binigyan nila ng uh, another uh, uh, bagong salita yung um, para mas uh, yung mga part ng gay lingual uh, nakakaintindi nun ay nagkakaintindi, uh, naiintindihan nila yung bawat uh, nais nilang sabihin sa isa't isa na hindi malalaman ng iba o nang hindi nakakaintindi ng gay lingual. Um, tayo ay magkakaroon ng maikling pagsusulit. Ilagay, sa, ilagay ito sa one-fourth na papel.